Sa pagkatalo ng Rockets kontra Golden State Warriors ay mayroon na namang isinumbat itong si Dillon Brooks sa Golden State mga idol, at ayon sa kanya, sa kanilang pagkatalo ay sinuwerte lang daw ang Golden State Warriors. Giit pa niya mga idol, maliban sa kanila, yung mga kupunan daw na mga mahina ang matatalo lang daw ng Golden State Warriors. Galing sa Memphis Grizzlies mapahanggang sa ngayon sa Rockets sa kanyang bagong team ay hindi pa rin nagbabago itong si Dillon Brooks mga idol, at ganoon pa rin, maraming salita kulang sa gawa. Well, kung gayon man, kung sinuwerte ang Golden State, syempre, minalas itong si Brooks sa kanyang kupunan. Well mga idol, especially sa mga fans ng Warriors dyan, ano ang komento ninyo kay Dillon Brooks? Comment lang yan. Mayroong suhestyon si Nick Young sa Lakers na dapat nilang i-trade si D'Angelo Russell para kay Fred VanVleet ng Rockets. Itong si VanVleet, mas veterano to kumpara kay Russell mga idol. Mayaman to sa experience kumpara kay Russell. Hindi na ganoon kalaki ang kanyang kinakamadang numero kumpara nung siya'y nasa Raptors pa. Pero kung siya'y nabibigyan naman ng minutong karapat-dapat sa kanya, aba, siguradong ito'y kakamada rin ng malaking numero. At kumpara naman kay Russell mga idol, mas sharpshooter din itong si VanVleet at panigurado ang kanyang tira. Bahagyang nagbago lang ang kanyang laruan ngayon sa Rockets kumpara na kakaiba na nga ho ang kanyang exposure nung siya'y nasa Raptors pa. Nung siya'y nasa Raptors, siya ang bida man doon. Ngayon, sa Rockets, hindi niya na magagawa yung kanya nagagawa doon mga idol dahil syempre kinakailangan niyang mag-give way sa mga batang core ng Rockets. Definitely kung siya'y mapupunta man sa Los Angeles Lakers ay manunumbalik ang dating Fred VanVleet noong ito'y nasa Raptors pa. Pero ang malaking katanungan dito kung papayag nga ba itong Raptors na kanilang makuha si D'Angelo Russell. Dahil kung sakaling hindi rin, aba, wala ring saysay ang usapang trade na to. Kamakailan lang ay kinall out ng mga tumatalpak itong si Kevin Durant dahil sa mga natatalong mga laban nito. Ang tugon naman ni KD sa mga nagrereklamo na sila'y natatalo sa kanilang pagtatalpak, stop blaming me for losing money because you have a gambling problem. Huwag nyo akong sisihin kung kayo'y natatalo. Kung mayroon kayong problema dyan, huwag nyo akong idamay. Hindi na makokontrol mga idol ni Kevin Durant kung ano ang magiging resulta, kung ano yung kanilang magagawa, eh, yun lang talaga, at kaya pasensya na sa mga natatalo dyan. Mayroon kasing mga manlalarong pumapabor din sa mga tumatalpak, especially sa mga fans nila, at ito'y kanilang binibigyan ng tsansa. Pero sa mga ganyan na hindi naman alam ni Kevin Durant na ganoon pala, aba wala siyang magagawa dyan mga idol. Siyempre, kinakailangan niya pa rin mag-focus sa laro. Dahil kung nasa iba yung kanyang focus at sa mga tumatalpak, aba siyempre, makakadistract yan sa kanya.